Eto na nga po ang sulat galing po kay Jennifer ng Pateros. Sabi niya dito, Brad Jeff, excited ako para sa family reunion ngayong Pasko. Pero hindi maiwasan na sumagi sa isip ko na wag na lamang pumunta. Alam ko kasi na nakaabang na naman ang mga marites na kamag-anak na kating-kati na naman ang dila na tanungin ako kung kailan ka mag-aasawa. Nasa higit 30 anyos pa lang naman ako. At sa tingin ko, madami pa akong gustong gawin habang ako'y single pa. Kapag nagpunta ako sa reunion, baka hindi ko mapigilan na sumagot ng hindi maganda. Paano ko sila sasagutin ng hindi naman ako magtutunog na bastos? Paano ko ba dapat tanggapin ang ganitong katanungan lalo't hindi pa handa at wala pa naman akong partner talaga? Anong say mo, Brad? Naghihintay ng iyong payo? Si Jennifer, single but happy.
Ito lang siya masasabi ko kay Jennifer. Yung advice ko lang, una, huwag ka ma-pressure. Una, buhay mo yan. Mamadaliin mo para lang ma-please yung mga kamag-anak mo. Tapos paano pagka mamadali mo, sablay, eh, hindi naman sila makikisama kundi ikaw, di ba? Pangalawa, tama naman yung iniisip mo na sagutin mo pero hindi pa balang. Ako, Cha, boto ko sa sinabi niya na yon, na gusto niyang sagutin, pero paano bang makontrol na hindi pa balang? Mamaya sagutin natin yung pagiging single mo. Pero ito muna yung advice ko sa pagsagot ng tama and then advice ko sa'yo mamaya bilang single. Sabi sa Colosas 4:6, kung nakikipag-usap kayo sa kanila, gumamit kayo ng mga kawili-wiling salita para makinig sila sa inyo. At dapat alam nyo kung paano sumagot sa tanong ng bawat isa. Sabi dito, kung sasagutin daw natin yung mga nakakatanda, dapat yung kawili-wili. Actually, hindi lang to sa nakakatanda, sa lahat naman po applicable to, no? Pagka daw po kasi pleasant, pagka hindi ka offensive, hindi ka defensive, makikinig daw sila sa inyo. Para daw ikaw din, alam mo kung paano sagutin. Merong verse din siya that says, speak the truth in a loving way. Minsan kasi truth na masasabihin mo, sobrang kargado naman ng emosyon, wala sa hulog. Pag offensive ka, defensive yung kausap mo. Pag defensive ka naman, kasi offensive sila. So, pag tinanong natin yung tamang katanungan, ng tamang pagsagot, malumanay, pero totoo, malamang hindi sila magagalit. Ito sabihin mo, hindi ka naman kamo nagmamadali. May iba ka pa kamo mga goals sa buhay na maaaring madiskaril pag yung inuna mo yung love life. Makakatulong din siguro, Jennifer, ano, i-update mo sila sa mga ganap sa buhay mo bilang single. Ikwento mo na, ito po yung mga na-accomplish ko sa career ko, mga natutulungan kong ibang tao, natutulungan ko yung magulang ko. So, di ba pag may reunion, di ba unahan mo na agad yung mga tita mo. Tita, alam mo, matutuwa ka. Dahil marami kong time, marami kong pagkakataon tumulong sa kapwa, nag-volunteer ako sa Red Cross, may mga nasalanta ng bagyo, nandun ako, na hindi ko magagawa kung ako'y may asawa. So, kumbaga, ina-update mo sila na ang pagiging single is not a wasted time. Kasi unang-una, yung identity mo nakaangkla sa Diyos, hindi sa pagkakaroon ng asawa. Ang dami kong ikinasal. Yung iba, naghiwalay din dahil akala nila asawa ang solusyon, pero hindi pala. So, maging truthful ka lang sa pagkukwento sa mga titas o tito mo na, tita, ako po ay kontento, ako'y masaya, ayoko magmadali, ang dami kong gusto ma-accomplish sa buhay, yung pamangkin mo, tita, busy pa ngayon, kaya ako bahala sa'yo. Pagka ako kinasal, kukunin kitang ninang. So, Jennifer, Hopefully nakatulong to. Huwag ka magmadali kasi alam mo na yung identity mo hindi nakaangkla sa pagkakaroon ng partner. At pangatlo, maraming gusto ipagawa sa'yo si Lord na pag nagkaasawa ka, minsan ay iba yung focus. Pag nagkaanak lalo, at ngayon dalaga ka o binata, i-accomplish mo ang mga pinapagawa sa'yo ni Lord dahil you have all the time, you have all the resources and the energy. Colosas 4:6. Kung nakikipag-usap kayo sa kanila, gumamit kayo ng mga kawili-wiling salita para makinig sila sa inyo at dapat alam nyo kung paano sumagot sa tanong ng bawat isa. Tayo manalangin. Lord, salamat Panginoon kay Jennifer na nagparating ng kanyang saloobin. Alam namin mahirap maging single, pero Lord, hindi naman nakaangkla sa pagiging married ang kaligayahan ng tao, Lord God. Kasi kung gano'n, sana walang may problema, may asawa. So Lord, nakaangkla ang aming kaligayahan, ang aming contentment by having a relationship with you. So tulungan mo si Jennifer to explain, to share in the truth in love. At alam ko, magkakaroon siya ng magandang kinabukasan pagdating ng tamang panahon.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.